Mga kababayan, ayon po sa Department of Health, karamihan sa kaso ng aneurysm sa bansa ay hindi nare-report o undocumented dahil na rin sa pagkakapareho ng mga sintomas nito sa iba pang mga cerebrovascular incidents. At maliban po sa utak o brain, ang aneurysm ay maaari ring mangyari sa tiyan, sa puso at maging sa legs.
At dahil dyan, dito po sa SAY ni Doc ay pag-uusapan po natin ngayon itong aortic aneurysm. At makakasama po natin para pag-usapan yan si Doktora Maribel Gonzalez Tanque. Isa po siyang cardiologist at vascular medicine specialist. Doc Bell, welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Diane and Audrey.
Mhm.
Alright, ito pala, no, interesting kasi akala natin yung aneurysm sa brain lang.
Mhm.
So pwede rin pala ito sa iba't ibang bahagi ng katawan, even sa abdomen, ano?
Yes, actually nag-uusap kami ni Audrey kanina.
Abdominal at legs.
Ang aneurysm kasi, it's a generic definition of dilatation or paglaki or paglobo ng blood vessel.
Mm-hmm.
So kung nasaan yung nagkaroon ng aneurysm, kung cerebral, yun yung nasa brain.
Okay.
Kung aorta, so yun yung main pipe ng ating blood vessel.
Mm-hmm.
So pag pump ni, ni heart, doon dadaan sa aorta.
Mm-hmm.
Kumbaga sa Nawasa or sa Maynilad or sa
Okay.
Mhm.
Manila Water, siya yung main pipe.
Mm.
Pero sa atin ng blood, hindi ng water, na nagsusupply mula ulo hanggang paa.
Okay. Mm-hmm.
Mhm.
So kaya siya, yung aneurysm is the generic term for dilatation of blood vessel.
Mm.
Kung nasaan yung affected na area, doon mo malalaman kung saan yung nag-aneurysm.
Hmm.
Kung cerebral aneurysm, brain aneurysm.
Mm.
Kung aorta, meron din tinatawag tayo ng femoral artery aneurysm. Ito naman yung nandito sa hita.
Sa legs naman.
Nasa likod ng tuhod, popliteal artery aneurysm.
Mm-hmm,
Mhm.
So yun yung ibig sabihin nun.
mm-hmm.
Hmm. So pag-usapan po natin 'tong aortic, ah, aneurysm, no?
Ah.
Dahil ah, hindi ito pangkaraniwan naririnig natin dahil sabi nga ni Dayan kanina, ang alam lang
Ah.
More on sa brain, ano?
ng publiko yung sa brain, ano?
Ah, ah, ah.
Ah, kagaya may mga naging biktima niyan, yung artistang si Isabel Granada.
Oo, yung mga pumuputok yung ano,
Ah, ah,
Mhm.
no?
ah, ah, ah.
O,
Mhm. Ngayon, sa aortic ah, aneurysm po, um, paano po ba ito nangyayari?
Ah, actually, ang number one culprit sa mga acquired ay yung, tinat-, yung ating smoking.
Mhm.
smoking talaga.
Paninigarilyo. Yes, siya ang number one.
Okay.
So, sumusunod lang yung mga poorly controlled na hypertension, pagtaas ng cholesterol, at yung iba pang mga usual na risk factor para sa sakit sa puso.
Mm.
But ang number one is smoking.
Okay.
Yes, oo.
So lifestyle talaga, no?
Yes, life, more of lifestyle. Pero meron din naman tayong subset ng genetics.
Namamana po pwede rin.
Ah, namamana. Ah, ah.
Okay. Ah, paano po ito nadadiagnose, Doc?
Oo. Sa kasamaang palad, ang medyo nakakalungkot, wala tayong local incidence. Parang ang, kasi, ang usual scenario, dadating sila sa hospital, pumutok na.
Ah, okay. So
Mhm.
Ah, medyo malalang stage na, mataas na yung mortality.
medyo malalang stage na.
At dun sa mga pumutok na yon, kung halimbawa pumutok na siya, Kung sa sampo na pumutok, lima lang doon yung umaabot sa hospital.
Mm.
So fifty percent lang yung aabot sa hospital.
Mhm. Mhm.
At sa fifty percent na aabot sa hospital, kung ang hospital na napuntahan ay capable
Hmm.
Oo.
gumawa ng ganong operation, meron pa tayong additional na fifty percent mortality. So mataas kasi main pipe nga siya, di ba?
Okey. Mhm.
Kung pumutok siya, mawawalan ka ng supply ng dugo.
Mm, mm,
Mhm.
So hindi natin, hindi kaya yon ng ating different organs in the body.
mm. Okey.
Mm.
Ah, okay. Doktora, ano ba ang mararamdaman ng isang individual kapag ah, nagkaroon siya ng aortic aneurysm?
Sintomas
Sa
Ano po yung sintomas?
nito.
simula kasi wala eh. Yun yung reason.
Okey.
Sa simula wala talaga tayong nararamdaman unless masyado na siyang malaki.
Mhm. Mhm.
Okay, meron tayong tinatawag na cut-off for surgery or for repair, five point five centimeters.
Mhm.
Pag umabot na yung laki ng aneurysm na five point five, yun yung mga kailangan na silang maoperahan.
Mhm. Okey.
Pero sa aming experience sa Philippine Heart Center, karamihan sa nakikita namin, more than six, more than seven na sila dumadating at ruptured or leaking na sila.
Hmm. Mhm,
So for
Hmm, pero ano yung
mhm.
emergency.
Opo, ano po yung pain na nararamdaman? Sa saang area po?
Usually, ah, kung, kung ang location ng aneurysm nandito sa ating thoracic cage, ang tawag doon thoracic aneurysm. Pag nandito naman sa tiyan, abdominal aortic aneurysm.
Mhm.
So kung nasaan yung location, yun yung magdidictate ng symptoms.
Mhm.
Kung nasa tiyan, mga non-specific lang na abdominal pain. Pag naman nandito sa dibdib, mga non-specific din na pwedeng mahirapang huminga, madaling mapagod.
Mhm.
Very non-specific kasi talaga sa simula. So kaya
Mhm, hmm.
Hmm.
nire-recommend talaga natin ano, na pag ang edad ng pasyente sixty-five, lalo na at lalaki,
Opo. Hmm.
kay maliit, kay konti, kay maigsi or mahaba ang duration ng paninigarilyo, dapat na i-screen sila for abdominal aorta aneurysm.
Mhm.
Mas common kasi si abdominal kaysa sa thoracic.
Ah, ano yung X-ray ba yan na, Doc? O ultrasound?
Ultrasound. Oo, hindi naman, yung initial screening kasi is ultrasound lang naman, hindi naman siya ganun kamahal.
Uh-huh. Mhm.
Ah, nasa around, less than two thousand ang screening for abdominal aorta.
Hmm.
Abdominal aorta screening lang naman siya.
Okey, every year yan ang recommendation niyo?
Ah, depende doon sa size. May mga sizes.
Okey.
Kapag less than four, every three years. Pero pag umabot na ng four centimeter, every year na yon yung screening.
Hmm. Okey. Hmm, Doc,
Mhm.
Oo.
may phone question tayo kasi nabanggit mo yung paninigarilyo.
Ah, yes, yes.
Eh, medyo nababahala na rin po nung narinig nila na yan po yung pinaka, kumbaga, trigger.
Yes. Oo. <laughs> Oo. Oo.
Eh, yung vape daw po kaya, Doc?
Oo. Same lang kay vape, kay kahit na anong uri pa siya ng sigarilyo, same lang po ang nakukuha natin na risk. Hindi na, hindi niya nababawasan ang risk for cardiovascular, hindi na nababawasan ang risk for stroke, for abdominal aortic aneurysm.
Hmm. Mhm, mhm.
Mm.
So hangga't maaari siguro itigil na natin, ano, or bawasan natin yung smoking para hindi ito mag-trigger.
Yes, oo. Mm. Kung kaya talagang itigil, itigil. Kasi hindi lang abdominal aorta ang, na, ang naaapektuhan ng smoking, even the peripheral artery. Yung mga artery natin sa legs, ang tawag naman natin doon peripheral artery disease.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Smoking din ang number, number one culprit, yung mga napuputulan ng paa because of
Hmm.
Mm-hmm, mm-hmm.
the non-healing wound.
O well,
Mm-hmm.
Yes.
halimbawang hindi ka naman smoker pero second-hand smoker ka dahil yung nasa paligid mo, mga partner mo nag naninigarilyo.
Ah, meron ka pa ring risk kung second-hand smoker, pero hindi kasing taas ng risk ng
Mhm.
Mm-hmm.
primary smoker.
Hmm, okey.
So marami din actually tayong na-encounter, karamihan babae, kasi si husband is a chain smoker.
Mm-hmm, mm-hmm.
Magkasama sila for more than ten or more than fifteen years.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At marami na rin kasing babae ngayon na naninigarilyo.
Mhm, mhm.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Opera po ba agad ang uh, kailangan gawin dito or depende po sa stage?
Ah, pag umabot tayo ng five point five, iyon yung ini-schedule natin sila. Pa- depende sa anatomy, depende doon sa location.
Mm-hmm.
Meron na tayo ngayon tinatawag na endovascular treatment.
Mm, ano po ito, Doc?
Okay? So, hindi siya bubuksan.
Mm-hmm.
So, papadaanin lang sa singit yung aparato. Kung, kung, naka, kung, kung familiar kayo sa mga angioplasty, same principle, endovascular meaning ipapasok yung aparato doon sa loob ng aorta and then magde-deploy ng stent para makover yung aneurysm.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Ah, so hindi na, hindi na ngayon lahat ay open surgery.
Hmm.
Meron na tayong mga endovascular repair na tinatawag para mas mabilis yung recovery ng patients.
Okay. Mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
Well, ba bukod po sa paninigarilyo 'no, yung main cause nito, may iba bang pwedeng gawin ang isang indibidwal para maiwasan 'to like
Mm-mm.
Prevention is always
oo, may mga
Ah, prevention
better than cure,
vitamins ba,
natin is
ano?
herbal?
kasi usually wala talagang herbal. <laughs> So usually kasi, ah, pagtungtong natin ng edad na forty, no?
<laughs> Okey.
Mm-hmm.
Nagsisimula na tayong magkaroon ng hypertension.
Okay po.
So kailangan talaga controlled si hypertension. So aside from paninigarilyo, ang isang culprit para mabilis lumaki yung aneurysm is poorly controlled hypertension.
Mm-hmm. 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 Okay, another phone-in question, Doc. Diet daw. Ano po ba ang epekto nito?
Sa diet, the usual na low salt, low fat. Kung ano yung recommended diet for cardiac, for cardiovascular disease, yun din yung recommended natin for aneurysm.
Mm-hmm. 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 Eh, yung mga too much taba, cholesterol, nakaka-trigger ba yan, Doc?
Ah, bawal yun. Ah, kasi makakapagpataas naman yun ng ating cholesterol and then yung hypertension.
Mm-hmm.
Yes.
Okay, so maraming mga tips na naibigay sa atin, ano, si Doc Bell para maiwasan itong uh, tinatawag na abdominal aortic aneurysm.
Yes. Ah, ah. Oo. Mm-mm.
Hindi lamang po pala sa brain, pwede rin
Mm-mm.
Mhm, sa legs.
sa iba't ibang parte ng katawan, legs, and even dito sa ating pong tiyan. Alright, panghuling at uh, mensahe na lamang po sa ating pong mga manonood, Doc, patungkol po dito.
Oo, ang ina-advocate ngayon ng Philippine Society of Vascular Medicine is actually prevention. Mm-hmm. So we need to to diagnose early para hindi sila dadating sa hospital na in emergency.
Mhm.
So kaya uh, nire-recommend namin, kaya sa Philippine Heart Center nagkaroon din kami ng special packages for screening only para makita.
Okay.
So kaya ganun lang ka kamura yung screening kasi para lang talaga makita.
Mhm. Magkano, mga nasa magkano yun, Doc?
Around one thousand eight hundred fifty for the abdominal aorta screening para
Okay, oo. Mhm.
Hmm.
ma-detect natin early and then magawa yung surveillance and then ma-repair on time at hindi na sila dadating sa emergency room na ruptured.
Mhm. So kunwari po mga nasa forty years old, lalaki or babae po, pwede na bang magpunta dyan?
Mm-mm. Sa mga forty years old, usually, di ba kaya nga sa ating mga employment, meron tayong tinatawag na annual check-up.
Annual, oo, check up.
Ang purpose nun is para makita kaagad ang early manifestation ng hypertension, heart disease, high cholesterol, and high sugar.
Mhm. Mhm, mhm.
Same din ang ating care for cardiovascular and the abdominal aorta.
Ayan, okay.
Kaya
So,
So, yes.
importante kapag ah, ganitong edad na, every year nagpapa-check up.
Taon-taon, ah, ah,
taon-taon nagpapa-check up
Para, mm,
nagpapakuha ng blood pressure at
po.
mm,
nagpapakuha din ng blood chemistry panel.
Mahirap na yung darating ka sa ospital, may malala ka na palang kondisyon.
ayan.
Well, maraming salamat po ah, Doktor Bel Gonzalez Tanque.
Yes, okay. My pleasure.
Sa uulitin po ah, thank you po sa libreng telemed para po sa ating mga ka-R S P.
Yes. Yes. Okay.
Thank you, Doc.